Ang pagsilang ng isang bata ay palaging nagbabago ng husto sa buhay ng mga magulang. Ang pamilyang ito, gayunpaman, ay kailangang harapin ang mga paghihirap na hindi nila masabi sa kanilang mga kapitbahay, kaibigan, o maging sa doktor. Ngunit gaya ng kadalasang nangyayari, hindi kayang itago ng mga bayani ang sekretong ito ng matagal. Si Katie, isang batang ina, ay pumunta sa French police station at sinabi sa kanila na isang linggo na niyang hindi nahahanap ang kanyang kasintahan. Sinabi niya na nagtrabaho sila sa parehong pabrika at wala ring makakahanap ng lalaki doon. Walang paraan para makipag-ugnayan sa kanya, at ang tanging hinala niya ay ang kanyang common law na asawa ay pumunta sa kanyang sariling bansa dahil siya ay Espanyol. Gayunpaman, ang babae ay hindi bumaling sa pulisya upang mahanap ang kanyang kasintahan. Sinabi niya na naiwan siyang mag-isa kasama ang dalawang anak at hindi niya ito kayang pamahalaan. Tinanong ni Katie kung maaari niyang ibigay ang kanyang bunsong anak sa sistema ng pangangalaga ng ilang sandali hanggang sa makabangon siya. Ang sanggol ay umiiyak ng husto at kumukuha ng maraming enerhiya. Nagulat ang pulis at sinubukang pigilan ang babae. Bumabalik tayo sa nakaraan sa loob ng ilang buwan. Isang maliit na batang babae, si Lisa, ang gumising sa kanyang ina, at habang siya ay nagpupumilit na bumangon, gumawa ng sarili niyang almusal. Kumain sila at dinala ni Katie ang kanyang anak sa paaralan sakay ng kanyang motor. Pagkatapos ay nagtatrabaho siya sa pabrika ng mga pampaganda. At ang bawat araw sa trabaho ay tulad ng iba, ngunit biglang may isang bagong empleyado na nakakuha ng mata ni Katie. Tinitingnan niya ang lalaki habang tanghalian at pagkatapos ay naninigarilyo gaya ng dati. Doon sila nagkabanggaan at nalaman ni Katie na ang pangalan ng estranghero ay Paco. Nagkagusto agad ang mag-asawa. Nang hindi nag-iisip ng mahabang panahon, naging matalik sina Paco at Katie sa stall ng banyo. Kinabukasan, hinihintay ni Paco si Katie malapit sa pabrika pagkatapos ng kanyang shift. Ang sabi ng babae ay hindi pagkakaunawaan ang nangyari sa pagitan nila. Kinagabihan, pinatulog ni Katie ang kanyang anak na babae at di umano ay pumunta sa isang restaurant kasama ang mga kaibigan. Sa katunayan, mayroon siyang rendezvous kay Paco. Sa paglipas ng hapunan, sinabi niya sa kanyang bagong kasintahan ang tungkol kay Lisa at nalaman niyang wala itong anak, isang maikling kasal lamang at ang kanyang kabataan. Ang mga magkasintahan ay may isang magandang gabi na nagpapatuloy sa bahay ni Katie. Nagising si Little Lisa at may narinig siyang nangyayari sa likod ng dingding ngunit hindi siya nang ahas na lumabas ng silid. Kinaumagahan, lumabas ang batang babae sa kusina at nakita ang kanyang ina na may kasamang hindi pamilyar na lalaki na kumakain ng matamis na almusal sa kanilang mga damit pambahay. Natakot si Lisa at tumakbo papunta sa kwarto niya. Sinundan siya ni Katie at ipinaliwanag na malamang na malapit nang manirahan si Paco sa kanila kaya kailangan niyang masanay sa kanya. Ngayon ay sumasakay si Lisa ng bus papunta sa paaralan at si Paco ang pumangalawa sa bisikleta.
Pagkalipas ng ilang buwan, ipinatawag si Paco ng direktor ng pabrika at sinabing nasa ospital si Katie. Nanganak siya ng isang lalaki at si Lisa ang pumili ng pangalang Ricky. Ngayon ay mas nagbago ang buhay ng dalaga. Niremodel ng kanyang stepfather ang kanyang kwarto bilang nursery at lahat ng atensyon ay napupunta sa sanggol. At kahit anong pilit ni Paco na magkaroon ng rapport sa dalaga, hindi pa rin niya ito matatanggap. Maya-maya, nakita ni Lisa sa kalye ang isang babae. Ang kanyang stepfather naman, late na umuuwi, mas madalas. Sa isa sa mga pagkakataong ito, hindi na makatiis si Katie at nagdudulot ng iskandalo. Sinabi niya na ang sanggol ay umiiyak sa lahat ng oras. Wala siyang sapat na oras para gawin ang lahat at pagkatapos ay nagreklamo na hindi siya tinutulungan ni Paco. Masungit siya sa kanyang kasintahan, ngunit pumayag pa rin na magtrabaho sa night shift at mag-aalaga sa kanyang anak sa araw. Bago matulog, nagkasundo sila at nangangarap na sa lalong madaling panahon ang lahat ay magiging tulad ng dati. Kinabukasan, pumunta si Katie sa pabrika at si Paco ay nakahiga sa sopa na may dalang bote ng beer, ngunit ang kanyang katahimikan ay panandalian. Umiiyak na naman si Ricky. Ang kanyang ama ay pumunta sa kusina upang maghanda ng formula para sa sanggol, pakainin siya, at pagkatapos ay pinalitan ang kanyang lampin. Makalipas ang ilang oras, umuwi sina Katie at Lisa at nakita si Paco na natutulog habang nakayakap ang sanggol. Sinisikap ng stepfather na tulungan si Lisa sa kanyang mga aralin, pinalitan ni Katie ang damit ng kanyang anak at may napansin siyang kakaiba. Tinawag niya si Paco at ipinakita ang pasa sa likod ng bata. Hinihiling ng babae na ipagtapat ng kanyang kasintahan ang nangyari. Mukhang kumbinsido siya na binitawan niya ang kanyang anak. Nagalit si Paco at itinanggi ang lahat ng kanyang mga akusasyon. Naiinis siya na pag-isipan pa ito ni Katie. Umaga na at hindi pa rin makatulog si Katie. Ang kanyang anak na babae ay pumunta sa kusina at nagtanong kung si Ricky ay mamamatay. Pinagalitan siya ng kanyang ina dahil sa mga kalokohang tanong at tumakbo upang aliwin ang kanyang anak na nagsimulang umiyak muli. Tinanggal niya ang damit ng sanggol at nakita niyang may pangalawang pasa sa likod si Ricky. Hindi nagtagal ay bumalik si Paco mula sa night shift at hiniling sa kanya ni Katie na magkaroon ng seryosong pag-uusap sa kanya. Tanong ni Paco, iniisip ba talaga ni Katie na binugbog niya ang kanilang anak? Sagot ng babae na ito talaga ang iniisip niya. Pagkatapos ay bumangon si Paco, isinuot ang kanyang jacket, inihagis ang kanyang mga susi sa sahig at lumabas ng bahay. Ngayon, madalas na kailangang alagaan ni Lisa ang kanyang kapatid. Isang araw, naabala siya ng isang manika habang wala ang kanyang ina at hindi niya sinusubaybayan si Ricky. Nang umuwi si Katie at hilingin sa kanyang anak na dalhin ang kanyang kapatid sa sala, nakita niyang wala ang sanggol sa kuna. Ngunit ang kakaiba sa lahat, ang kanyang mga kumot ay may bahid ng dugo. Bago niya malaman kung ano ang nangyayari, narinig ni Katie ang pag-iyak ng sanggol. Siya at ang kanyang anak na babae ay tumingin sa ilalim ng kuna ngunit napagtanto na ang tunog ay nagmumula sa itaas. Sa wakas, tumingala sila at napagtanto na si Ricky ay misteryosong umakyat sa aparador.
Sinimulan siyang akitin ng mag-ina at ihulog muna ang mukha sa pamamagitan ng kapabayaan. Nang biglang makita nila, sa una, ang kakaibang paglaki sa mga balikat ni Ricky ay nakakatakot kay Katie at Lisa, ngunit tila hindi nagtagal. Pinaliguan nila ang bata, tinatakpan ng kuna ang kanyang kuna, at lumabas para kumain. Sinabi ng ina sa kanyang anak na hindi niya dadalhin ang kanyang anak sa doktor at pinagbawalan si Lisa na pag-usapan ang tungkol sa kanyang kapatid sa paaralan. Bago matulog, gusto ni Katie na tawagan si Paco, ngunit nagbago ang isip niya. Makalipas ang halos isang linggo, ang mga pakpak ni Ricky ay lumaki ng hanggang walong sentimetro ang haba. Ngayon ay mas natutulog siya at nabawasan ang pag-iyak. Ang bata ay nagsisimula pang ang mag-hover sa ibabaw ng sopa, ngunit hindi pa gaanong kumpiyansa. Ang kanyang mga pakpak ay nagiging mas malaki at humahaba araw-araw. At hindi nagtagal, tumubo ang makapal na balahibo sa kanila. Isang araw, lumabas si Lisa ng paaralan at nakita si Paco. Sinusubukan niyang alamin kung kumusta na ang kanyang ina at si Ricky. Ang babae sa halip ay tumakbo sa bus at umiiwas sa mga tanong. Samantala, bumili si Katie ng isang science book sa Birdwings at isang magaan na helmet para gawing costume para kay Ricky. Sa bahay, siya at ang kanyang anak na babae ay nagsuot ng damit sa bata at hinayaan siyang lumipad. Ngunit hindi ito nagtatapos ng maayos. Di nagtagal, natuklasan ni Katie na nanalo sila ng two thousand euro sa lottery na nilahukan nila sa loob ng maraming taon. Sa kagalakan, kinuha niya ang kanyang anak na babae at anak na lalaki at namili ng mga regalo sa supermarket. Doon, iniwan muna nila sandali si Ricky sa cart. Pagbalik nila, napagtanto nilang nawala na ang bata. Hinubad na niya ang kanyang panlabas na damit at lumilipad na sa ilalim ng kisame na nakakaakit ng atensyon ng lahat. Nagmamakaawa sina Katie at Lisa kay Ricky na bumalik pero hindi man lang niya pinapansin ang boses nila. Ang lahat ng mga bisita ay pinalaya sa supermarket at sinimulang hanapin ng seguridad ang bata. Hulaan ng ina ng bata na naaakit siya sa maliwanag na ilaw at hiniling sa administrasyon na patayin ang mga ilaw. Gumagana ang lansihin. Natagpuan nina Katie at Lisa ang kanilang mga sarili sa isang ospital. Isang lokal na doktor na humahanga sa hindi kapani-paniwalang kakaiba ni Ricky ang nag-imbita sa kanila sa kanyang opisina. Sinabi ng doktor na ang bata ay dapat na masusing suriin at panatilihing nasa ilalim ng pagmamasid ng ilang sandali. Mariing tinutulan ni Katie ang panukala. Ayaw niyang gawing lab rat ang anak niya. Ang doktor ay patuloy na iginigiit na ang isang espesyal na bata ng ganitong uri ay nangangailangan ng mga espesyal na kondisyon na hindi dapat taglayin ni Katie sa bahay, kung saan si Katie ay higit na nagalit. Inuwi niya ang kanyang anak at nakita niya ang isang pulutong ng mga mamamahayag na naghihintay sa labas ng ospital. Sa huli, kinuha niya ang card ng doktor at halos hindi na ito nakauwi. Kinaumagahan, nanonood si Katie ng isang ulat sa T V tungkol kay Ricky at sa insidente sa supermarket. Buong araw, mayroon siyang mga grupo ng mga mamamahayag na nagpapatrolya sa kanyang bakuran, sabik na makakuha ng eksklusibong komentaryo o pelikula ang freak na bata.
Lumipas ang isang hindi mapakali na gabi, at madaling araw, tumunog ang doorbell. Katie, pinapasok ang kanyang anak sa silid upang bantayan si Ricky. Sinabi sa kanya ni Paco na nakita niya ang kwento sa telebisyon at tinanong si Katie kung bakit hindi niya sinabi sa kanya ang totoo tungkol sa kanyang anak. Humingi ng tawad ang babae sa kanya at nagyakapan sila. Sinabi ni Paco na gusto niyang makita ang kanyang anak. Sinabi niya sa kanya na pumunta siya sa Paris para magtrabaho ng part-time sa restaurant ng isang kaibigan. At sa lahat ng oras niya roon, isa lang ang pinangarap niya, ang makasama muli sa bahay na ito. Pumunta si Paco sa silid ng mga bata at nakita niya ang kanyang anak na lumilipad. Ito ang nagpapakilig sa kanya. Ngunit napansin ni Katie na natatakot ang bata. Nabangga siya sa mga bagay at kumikilos ng iba kaysa karaniwan. Nahuli nila siya at sinubukang pakalmayan siya. Napansin ni Paco na ang bata ay naghihirap at hindi dapat mamuhay sa ganitong delikadong kondisyon. Napansin ni Lisa ang dugo sa unan ni Ricky. Tumawag sila ng doktor. Ginagamot niya ang sugat at sinabing hindi ang silid na ito ang tamang kapaligiran para sa ganitong uri ng bata. Ipinaliwanag din niya na ang mga pakpak ni Ricky ay lumalabas sa kanyang balikat. Nangangahulugan ito na sa katagalan, tumakbo, maaari silang maputol. Ang ganitong operasyon ay magiging katulad ng paghihiwalay ng Siamese twins. Pagkatapos ng ganitong uri, ang bata ay, syempre, ay nangangailangan ng maraming pangangalaga at atensyon. Sa gabi, sinubukan ni Lisa na putulin ang mga pakpak ng kanyang kapatid gamit ang gunting ngunit natakot siya ng kanyang ama. Matapos tingnan ang kanyang anak, pumunta si Paco sa kusina para makita ang kanyang minamahal. Sinabi niya na kakailanganin ng maraming pera upang mapangalagaan si Ricky at iminumungkahi na makipagdeal si Katie sa mamamahayag. Ang babae ay may pag-aalinlangan sa ideyang ito. Tinatanong niya kung kaya bumalik si Paco. Para kumita ba ang anak niya? Ang lalaki ay humihingi ng kanyang tiwala at ipinaalala kay Katie kung bakit siya iniwan noon. Pagkaraan ng ilang sandali, lumabas ng bahay ang pamilya sa isang pulutong ng mga reporter na naghihintay sa kanila. Tuwang-tuwa ang mga reporter na sa wakas ay makuna ng litrato ang kamanghamanghang bata mula sa lahat ng anggulo at sa himpapawid. Hinayaan ng mga batang magulang na lumipad ang kanilang anak, hawak siya sa isang espesyal na lubid. Ngunit biglang, isang pulutong ng mga mamamahayag, magulang, at kapatid na babae ang tumakbo pagkatapos ng bata sa lawa. Ngunit nang mawala si Ricky sa abot tanaw, malinaw na hindi na siya babalik. Nagsimulang maghiwa-hiwalay ang mga reporter. Mapait na umiiyak si Katie. Ganito sila gumugol ng ilang oras habang hinahanap ng mga tao si Ricky sa paligid ng lawa. Hindi umaalis ang kanyang mga magulang at kapatid sa lugar kung saan siya huling nakita. Gayunpaman, ang paghahanap ay hindi humahantong sa anumang bagay. Sa susunod na mga araw, naglagay sina Paco at Lisa ng mga nawawalang abiso ng bata sa buong bayan, habang si Katie ay nakahiga sa bahay at ayaw pumasok sa trabaho. Isang madaling araw ng linggo, bumangon si Katie at binuksan ang mga kurtina. Nagising si Paco sa sikat ng araw at nagtanong kung ano ang kanyang ginagawa. Ang sabi ng babae ay mamasyal siya sa tabi ng lawa. Sinubukan ni Paco na mangatwiran sa kanya. Sa kabila ng pagsusumamo ng kanyang mga manliligaw, umalis si Katie sa bahay at pumunta sa masamang lake.
Gayunpaman, tinanggal niya ang kanyang sapatos at pumasok sa tubig, na tila determinadong magpaalam sa buhay. Ngunit biglang narinig ng babae ang isang pamilyar na boses, tumingala at nakita ang kanyang anak. Sinundan ni Katie si Ricky sa dalampasigan at nagulat siya kung paano siya lumaki. Inamin niya na kusa niyang binitawan ang lubid, ngunit hindi dahil gusto niyang kumawala sa kanya. Napangiti si Ricky sa sinabi ng kanyang ina, ngunit maya-maya ay pumailanglang sa langit at muling lumipad palayo sa kanya. Masaya, umuwi siya, niyakap sina Paco at Lisa, at sinabi sa kanila na mahal na mahal niya sila. Lumipas ang ilang buwan, patuloy silang namumuhay ng magkasama. Ngayon si Lisa ay dinadala sa paaralan ng kanyang ama at ang kanyang ina ay nananatili sa bahay. Si Katie is expecting a baby again at tila tuluyan ng binitawan ang nakaraan. Sasabihin sa iyo ng sino mang mahilig sa pantasya na hindi mo dapat maunawaan ang mga pelikulang may ganitong genre. Sa literal, may metapora sa likod ng bawat kwento. Ano sa palagay mo ang gustong sabihin ng French director na si François Ozon tungkol sa kwentong ito tungkol sa batang ibon? Ibahagi ang iyong mga teorya sa mga komento. Gayun din, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel kung gusto mo ang mga cool na salaysay ng pelikula.